So good day, everyone. So naa ko i-share about unsaon pag-check sa balut sa Pinoy, sa P X og sa baho. Okay, first nato i-check is mo ni siya ang balut. So makita nato nga naay mga ugat-ugat. So buhi na siya, balut gyud na siya. Sige, kani siya sixteen days na ni siya ang iyang edad. Okay, sunod is mo ni atong P X. So makita nato nga naipiso siya gamay pero patay na siya. Wa siya ugat. O makita nimo way ugat, luspad kana siya, mo nang gitawag nga P X. So katulo mo ni siya ang atong baho. So makita nimo dark na kayong color. So masimutan nimo nga baho gyud na siya. O na dark kay itom na mo na siya atong baho. So ang ikaupat mo ni atong Pinoy. So duha ni ka klase nga Pinoy kana siya, uga na siya nga Pinoy, wa na siya similya. Makita nato nga uga nga clear lang siya, way similya. Okay, ang ikaduha nato nga Pinoy mo ni ang sinabaw. Okay, makita nato sa egg nga nay layer siya, nay pula ug nay yellowish nga color, muna siya ang atong sinabaw. Okay, alright, so hope nga namoy natun-an ani nga video, ug sa sunod na pud nga video, uh, lahi na pod ang akong i-share. Okay, salamat.